Hi guys! This is your Mister Best anyone's Mar Vlog with the bangas. Kinukod ako nakashade. So ngayon pupunta tayo kina T, di ba? Kina Bakang dahil nga mag-update tayo sa kanyang uh, um, business, sa kanyang T V at magluluto tayo. So I'm gonna cook for Bakang now and uh, ano daw? Gusto niya snacks ko. Gusto ba? Gusto magandang snacks para sa kuan ay Ginoo ko. Mag ano na siguro, mag snacks na lang tayo with rice. <laughs> Luto na tayo ng ulam doon. So, kahit ano na lang ma maisipan natin. So, yung swak lang sa budget natin kasi wala pang sahod. So, sabi ko, yung, yung mumurahin lang na ano eh. So, magsaging lang siguro may tapos mag panda yun, mag bihon na na. <laughs> Ay, mag bihon eh. Gawin na bihon kay para swak sa budget. So, let's go! So, yun guys, sumakay tayo dito sa Playtime. So, dito, yung other tricycle sa tricycle. Ano talaga ito, um, number one na nahabal-habala natin yung tricycle. Before yung mga tulog, yung mga mga. So, let's get to work. Mga carbonara, so carbonara si Brenda ngayong Monday. So ito na lang. Pansit na lang tayo with tinapay. Kariday! Pansit lang sa taday. Gamay lang ang pansit. For Bakang churba. So, meron tayo. Mapanakot. Papalit na kayo kasi wala ilang bakang. Kabalo ka sa ilang. Mahilig siya magluto. Sige.
Aday.
Wala ka. Nadi ha?
Wala. Ano?
Wala. O, na ka na.
Isa.
Kara lang.
Dugang isa. Napa?
Sarap. Uy!
Ah, isa ra di ay. One four nine.
One. Hello, uy, may mga size and everything. So, one, four.
One four nine.
Kasi na pepper na dito na. Pero, uy, dili. Wala kay kuan na. Yun guys, para subak sa atong pansit. So, ito lang. Para makasave. Tinapay guys. Ayan. Para sa ating pancit canton. So, let's go to Bakang's house na. So, nakabili na tayo. Ayan yung sinakyan po natin ay <coughs> Pipip na si kuya. Ay!
Tanaw sa kuha ba bawa niya kapigid siya na na sakyanan.
Kulbaan ko yan. <laughs> Correct. So, meron tayong atit. Takip dito, oh, di ba? This is for rain and shine. Nahabal-habal. Ginoo ko, hapit binabangga. Ginoo ko. Yan. So, let's go to Bakang's house. Papasok na tayo. Ginoo ko, Jesus Christ. Thank you so much for the guidance kanina. Malapit tayong nabangga. Eh, Ginoo ko. Grabe itong habal. Katong isa ka, ano, isang motor na katabo na mo. Wala siya naghuna-huna nga na siya sa pidpid. Tapos, nag-umandar siya. Kami papunta. Ay, Ginoo ko. Ay, thank you Lord God for the second life. For the second life. Thank you for keeping us safe. So, andito na ang ating pinamili. So, let's go na to Bakang's house. So, alam niyo naman si Bakang, um, nandito na siya sa kanyang bahay lagi. So, it's very rare nga lalabas siya or whatever. And it's very rare also na Pumunta siya ng farm, tsaka na naman kung may ano, pag may tawag dito, may okasyon or whatever. So, let's go. Papasukin na tayo yung mansion. Ah! Ayan. Open pala. Kaya yung magic gate. Kaya sa mga chapal-chapal pa, Ginoo ko. Let's go. Hi. Chi. Ano ta sulat kay Kuan. Judy lagi kay Monday pa. Monday ang Jumnara kay Hanners. Kay tulo ka kilo na mga kanton lang sa tangan. Raha? Hanners. Di pwede ay nga walay na. Hi Gucci. Pida ko na magkadong. You're so big na. Sila guys. At ang magpiprepare na tayo ng ating lulutuin dito kina Bakang. Then nag-promise po ako sa kanila na ngayon po tayo magpapa-snack sa kanila. So it's been a while din hindi tayo nakagala dito. Kaya magpapa-snack muna tayo dito para din meron tayong vlog. <laughs> So ngayon ay na-prepare natin ating mga gulay. Ito po yung mga Baguio beans na nabili natin sa market kanina. At yan po ay parang ano lang siya, mga six pieces lang kasi um, half kilo na naman ang lulutuin nating pansit. So ito carrots naman ay isa lang na malaki dahil uh, konti lang naman kasi more pansit naman nakakain, hindi naman ang gulay. So slice mo na lang ganyan. So depende sa inyo, pwede square, pwede star, pwede house, depending <laughs> depending shape. <laughs> Sa amin sa pataas. So ngayon ay bumili din tayo ng karning isang piraso na matataba. So mura na po din yan. It's for fifty pesos po ang isang piece sa market. So ano lang siya, papahumot ng basa ang ating sa ating pansit, papalasa na merong mga subak-subak or sahog na karning baboy. <laughs> At dito na din ang ating aromatics, ang ating uh, sibuyas, ang at, at ang ating bawang. So, gutad-gutad siya po na siya, slice-slice mo lang kahit anong shape. Sa akin, pataas, pahaba lang siya. Kaya para madali siya maluto at para visible siya pag maluto na siya. Ganon yon. <laughs> Ang ating mga aromatics. So, bawang, isang club or isang ano, club ay tawagan na, isang buo at tapos isang uh, sibuyas na buo din. So ngayon, dito i-prepare natin dito sa kanilang mini kitchen. Actually, yung, ba, yung labas po nila ay ang dirty kitchen. So si dito po, tayo magluluto sa mini kitchen nila sa loob. So may stove po sila dito. So ayan na, naka-prepare na po at naka-slice lahat ng ating mga ingredients. So, let's start our cooking. So, meron ng toyo, meron ng oil, meron ng vegetable, meron ng pansahog, ano to. So, ito na ang yung Marimar fucking pack. Ah! One, two, three, four. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. <laughs> Ay, gano'n kasi sa'yo lang.
Apakaganda talaga ng bahay ni Bakang, no? Pero yung kitchen niya dito is ano lang siya, um, maliit na yung space, pero malaki yung space doon sa um, labas nila na dirty kitchen. So dito muna tayo kasi wala man silang kahoy na stock. So dito muna tayo kasi may stove para din na ma-early, early, para din ma um, easy access tayo sa ating pagluluto at comfortable tayo. So sayawan na natin pagluto. So sabi nga nila, habang ikaw ay magluluto, dapat happy ka. <laughs> Ay, ginawa ko. So yung kawa natin, yung kawali ay na ano na siya, na uminit na siya. So meron na tayo, lagyan na natin ng oil at after na pag-init ng oil ay ang ating sahog na baboy. So konting oil lang siya kasi mapupudos ng uh, oil din ang ating sahog kasi yung sahog natin mostly mga fats part, fats part, or fatty part. So yan, pag ganyan na po ang ating karne, ay ilalagay na natin ang ating uh, aromatic. So again, ang inuuna ko po ang sibuyas kasi ang sibuyas ay matagal siyang naluluto compared to bawang. So ang bawang kasi madali siya maluto, kaya sibuyas. So depende naman yun kung anong unahin niyo, sibuyas or, or, or bawang, eh same din din naman ang lasa. So after nyan ay ilalagay natin ating gulay na carrots and uh, Baguio beans. So actually, ang gulay po, aside sa magbibigay siya ng uh, lasang gulay, ay magbibigay din siya ng kulay sa ating niluluto. Alam niyo naman, yung orange natin is the carrots and yung green natin is our Baguio beans. So lagyan natin ng uh, toyo, ng uh, oyster sauce, ng paminta. So timplahan na natin yan. So para din ma-absorb ang lasa ng uh, ating panimpla sa ating gulay at sa ating karne. So after nyan ay papakuluin mo lang yan at lagyan po natin ng tubig. So yung tubig po ay ang uh, magluluto or siya pong magluluto sa ating gulay. So after po ng uh, mga uh, thirty seconds ay nilagay ko na siya ng maraming tubig para sa ating pansit canton. Ayan. So after nyan ay pakukulo lang natin. So after po mga one minute or two minutes, kumukulo, uh, one minute lang kumukulo na po siya. So ilagay na natin ang ating pansit canton. So first, ang ating pansit canton po, pag ano siya, pag dry pa siya, is very big, it's occupying space. Pero pag maano na siya, mabasa na siya, so lalambot yan and uh, tanan ba, bukuan na siya, mo, mo, saan na siya? Kaya mo, mo kipos, mo na bitaw. So, dahan-dahan na natin ilagay yung mga ating pansit canton. So, ganyan na siya, i-shake, i-shake, shake. I-ano na siya, ihalo-halo po natin. And then, ilagay na po natin yung ating final na mga panimpla. So, meron mga granules, so meron tayong pork cubes, no? Hinahap na natin yung pork cubes kasi half kilo na naman siya. Yung the rest of the oyster sauce isang pack and toyo. So, para meron itong panimpla ang ating pansit canton or ating canton. So, yan ay uh, ihalo-haloin natin. So, nilagay ko siya ng water kasi para siyang na-absorb ng masyado yung water ng ating canton. Kasi ano to siya eh, mas uh, absorbent to ng tubig. So uhaw-uhaw na to, to sa tubig. Kaya kailangan maraming tubig para maluto na. So after a while, madali na po siya maluto. Ayan, luto na po. So this is a simple and own version ni Mareng Mar ng Pancit Canton. So ganyan lang siya. Easy lang talaga magluto ng pansit. So, kain!
And luto na po ang ating shunsit.
Yes. Wala Mareng Mar Vlogs. This is Pancit Canton, guys. So this is a special canton, yung wrap. Hindi yun yung Pansit Bisaya. So let's eat now. Let's eat. Guys, after natin pag uh, luto, eh, let's clean our mess para hindi maging abala dito sa uh, bahay na pinaglutuan natin. So, ang hina ng tubig. Noon, ang lakas ng tubig dito ngayon, ang hina. Ewan. Ano ba nangyari sa tao namin? Uh, washing the dishes. Guys, bibili natin tinapay. So, this is pandesal. Ah, munay pala munay. With cheese. Ayan. Ayan, five five siya. Meron tayong ano to tawag Spanish bread. Ah, <laughs> tinapay. So, ang tinapay natin, merong Spanish bread, munay, and ano to, cheese shorba roll. And ang ating pansit, of course, dalawa po yan. So, let's eat. So na guys, ang ating tinapay.
Na! Si Marimar Vlogs.
Ah. And yes. So let's eat our ah, pancit canton with isa pa. Mm. So let's eat, guys. How tong coke na to, dai?
Wala, uy, di basta-basta na.
Eat our snack.
Yes! Grabe kay Mar.
Thank you, Maring Mar. Bongga kay ang stock for today.
Muna gid ako, muna gid akong dinner, Mar. Thank
Bongga kay
Mo ba?
you.
si Maring Mar.
Wala pa ko'y dinner, breakfast, lunch.
Uy, simba ko.
So, mo na gid ni siya.
Actually, snack naman na siya kay snack sa hapon. It's our favorite snack talaga, no? The bami, the pancit.
Ang Pinoy para sa Pinoy.
Yan is pancit canton, the special canton in a wrap.
Hala.
<laughs> In a wrapper. Wrapped in a wrapper dahil.
Oo, kaso nabawasan lang ako sa mga karne.
Shh!
Ha? Parang tinipid mo kami sa...
Nano, ang pansit man ang importante, dili ang karne.
True.
Diba? So, dito sila.
Parang tinipid mo kami sa karne.
Ay, simba ko. <laughs> Ano, halos sa karne, day. Maawa siya na siya, day.
Thank you, si Gucci. Thank you, Mar.
Mm.
Gucci.
Kami, day?
Asan diet?
<laughs>
Ito na kanina ko.
Irma.
Ah.
Mm.
Let's eat.
Dinner na na or
Carbo to carbo, maguna pero makabasog dyan na siya. Ha?
Nam jud kay talent sa kuan mo.
Nami siya?
Nothing Corporation guys.
Lagi, sa una. <laughs> Ano, David? Yan.
Videoan si Miss Diet.
Let's eat. <laughs>
Basta ba ang diet?
Gucci! Bisa ka mag-eat Gucci ah. Later na ka ha. Yan.
Bread ra ko isa, okay na ko.
So bro, so kukuha, kuhanan natin ng ano si Diva. Yeah. Ito kay Diva kasi maramihan yung kukunin niya. <laughs> Wala na pud kay. <laughs> Wala na pud kay. So, I hope that you enjoy our snacks.
Thank you, Marimar. Very delicious.
Yes.
Thank you, Mar.
Welcome. So let's eat. So, para ba maka-vlog po kila baka nga balay po. <laughs> So that's it for today. Thank you so much and God bless. Bye-bye.